Danag yung late, yung ano, Tibwin Hill.
Sa Hill.
Yun. Doon ko nakuha yung kay late, ano, yung sa ano, Gold Cross. Doon na naman ako na-promote man.
Doon ka ma-promote man.
Na-promote naman ako doon. Tapos nung doon sa Danag, sabi namin Tibwin Hill, na namatay si late Captain Tibwin tsaka si yung sa amin, Salvador, PFC Salvador. Tapos marami kaming wounded doon.
Ikaw mo raw detalye mo yung pag-umpisa.
Yung team ko, kung ano eh, umaga, kuan, wala nang napansin namin, wala nang dumadaan sa harapan namin na sasakyan.
Sakyan.
So sabi ni Captain Tibwin, mag-withdraw kami ng mga bala, maggawa ng barricade. So pagkatapos namin kumain ng almusal, inano namin yung barricade. Tapos nagsaing na yung pangananghalian, ganyan. Barricade. Ang ginawa namin barricade yung saging. Kasi marami saging doon. Lagyan lang namin ng mga tusok-tusok.
Mga lupa.
Oh.
Mga tusok.
Tapos withdraw ng bala ng 60, withdraw rin kami mga 203. Yung team ko kasi nasa ano eh, 100 meters sa main airport. Para kumbaga may bantay dito sa kaliwa. Tapos pantay ng kalsada. Tapos yung batalyon, yung ibang kumpanya, andun, sama-sama man doon. High ground yun, pataas.
Kayo dito sa baba.
Pababa kami, pantay kami sa kalsada. Tapos may mga mais sa harapan namin. Tapos may isang malaking puno doon, tapos may isang kubo maliit. Yun yung team ko.
Doon mo.
Nung <clears throat> hindi pa namin tatapos yung ano eh, yung barricade namin, may pumutok doon sa unahan. Pero hindi namin nakalam kalaban yun. Oh, wala. Ayan. Oh, siguro wala yan. Nung nag-umpisa na yung haras doon, kita namin yung ano, yun ang binabanatan yung tropa doon. Kami, hindi kami inaano masyado kasi hindi kami makita doon eh. Mababa kami. Pag dumapa kami, oh, yo, kasi makita mo talaga sila.
Yung doon lang sa taas yung tinitira.
Kung kunting ganun mo lang makita sila eh. Kami, kung nakadapa ka, hindi ka na makita kasi may mga mais. So, yun na, nag-anuhan na. Nasira yung baril ko, hindi ako makaputok. So, kita ko si Salvador, late Salvador, na nakatayo. Tapos sabi ko, bantayan yung kaliwa namin, baka kami yung gapangin kasi isang team kami doon, malayo sa ano kanila. Yung tropa ko, isang nyog. Sabi ko, magkanya-kanya tayong nyog. Ganito, ganyan.
Kaya maghiwa-hiwalay tayo. Nung tinignan ko naman si Captain, si Salvador, wala na doon. Sabi, patay na daw si, tinamaan sa ulo ng sniper.
Oo, nakuha na.
Kung ginawa ko, hindi man ako makaputok, sira ang baril ko. Parehas man lang kami baril, ginapang ko yung pwesto niya, kinuha ko yung baril niya, swapping kami, tapos balik ako sa pwesto. Tapos nabalitaan din namin na patay na rin si Captain Tuibuen, tinamaan sa ulo ng sniper din yun.
Mortar. Sniper rin.
So tuloy-tuloy yung palit ng putok hanggang sa dumating yung yung reinforce na yung Air Force na kukuha sa patay kay late Tuibuen. Nakuha yon. Tapos kinabukasan dumating yung 4th Battalion na ang battalion commander pa nun si RC natin ngayon. Oh. Kaya sila yung sumundo sa amin. Ang kwan na
Sabay ba yun sa ano, yung attack sa Bosbos? Lahat na yung synchronized attack na yan.
lahat sabay-sabay yun.
Pati Marines, yan ako ano.
Lahat-lahat na yun. So, oh.
Kaya kanya-kanyang depensa yung sabi.
Kaya kami sana pupunta kami sa Bosbos, di ba kami makapunta nun?
Kanya-kanyang depensa.
Kasi hinaras din kami.
Oh, hinaras kayo.
Kay Lieutenant Papa yun na kwan na bumaligtad sa MN. Di dire-diretso. Nung kinabukasan, dumating yung 4th Battalion. Yeah, sinundo kami, inassault yung kalaban. Doon namin nakita yung mga kuwan nila, mga basyo, mga 90RR, ganyan. Dami siya. Do, inano kami, naglakad na lang kami hanggang papunta kami sa sa Budato.
Sa Bosbos. Budato, Budato na.
Oo, ano, doon. Hanggang sa maraming wounded na naman sa amin, may patay. Napunta na naman kami ng ano. Sabi, sir, mawalop tayo. Kunti na lang tayo. Mas maganda kung alis na tayo dito sa Jolo. So, nakalis kami sa Jolo. Pumunta kami ng Mindoro.